Way ko kano kay ginulan man.
Ay. Lucky. Mga kalugit, kamusta po lahat? Meron pa tayong customer yung kuko ni Madam mga kalugit na maga po dito, oh. Ayan mga kalugit, tingnan niyo, oh. Sakit rin, Dam? Wala mo gi, ano. Ano. Ay mga kalugit, oh, pulang-pula parang rabanos, mustasa. So ayun mga kalugit, ayan, shoutout everyone. Shoutout sa buong mundo na nanonood po sa atin. Kailangan natin siya matanggal dito mga kalugit, ayan. Nakabaon po yung kuko niya dito sa gilid.
Ay, mami ka na.
Hmm. Kailangan natin siya i-overcut konti mga kalugit kasi malaking kuko nakabaon dito. Ay, nagnana na siya. Oh. Picture ba yung ba? Ayan mga kalugit, oh. Palagi mo gabi mirang. Wala.
Way ko kano kay ginulan man.
Ay. Laki, oh. Sige. Nakabaon ang mga nana sa gilid mga kalugit. Relax lang, madam. Hmm. Laki, oh. Okay. Mahirap talaga mga kalugit ang kuko mo ganito mga kalugit kasi nakadikit yung mga kuko sa, sa mga gilid-gilid, oh. Hmm, laki. Ayan mga kalugit.
Mm. Ayun daw.
Okay.
Okay na, di ba? Putla na oh.
Matlan ko ba kayo?
Grabe ang kuko niya mga kalugit oh. Sakit po diri dam.
Med. Sakit daw.
So yung mga kalugit, tapos na mga kalugit, hindi na sakit dam. So mga kalugit, huwag niyo po kalimutan i-like and share, pindot notification bell para update kayo lagi sa aking mga vlog. Thank you so much kay Bisol may mga kalugit. Thank you, thank you.
Hello mga kalugit! Kamusta po lahat? Punta na po kayo dito sa Sherwin Ladrido Salon, Phase one, Block fifty-six, Lot six, Deca Homes Mintal, Davao City. Straight lang yan mga kalugit sa guardhouse. Magtanong lang po kayo dyan kung saan ang salon ni Mister Ingrown o Sherwin Ladrido. At marami po kaming mga services dito, Rebond, Brazilian, Highlights, Balayage. Kung ano-anong gusto mo, gagawin namin lahat at sobrang ganda ang services dito. Punta na po kayo dito. Ano pang hinihintay nyo mga kalugit?